Ayan guys, dito na tayo sa Taipei. At time check is seven forty. At ano tayo, aga natin. At siyempre, araw ng linggo, may pasok tayo mamaya alas onse, alas, alas nuwebe. Magkahabol tayo alas otso. So, yan, Taipei na tayo. Oh, meron pa tayong one hundred six. So, diretso na tayo dito sa may Jiantan. Yan, dito na tayo sa basement. So, transfer tayo doon sa M R T guys. Papuntang Tamsui. So, let's go! Samahan niyo ako. Ayan! Diba? Mm. Kasi pag sa Jiantan tayo sasakay, mas marami tayong option doon na bus. Kasi dito, two sixty lang diretso doon sa amin. Pero doon merong I five, R seven, R, R fifteen, ganon. Yung minibus, may bus, tsaka three oh three. Bali, ano pagpipili natin doon? Anim na bus. Dalawang malaki, dalawang maliit. So, dito tayo sa Express. Ayan, ah, di ba? Escalator na napaka-taas. Yan, maraming pagkain doon. Shout out kay Coco. Mamaya, sana makaano pa tayo doon sa bahay. Makauwi pa tayo. Mag alas otso pa lang naman, quarter. Ayun. Quarter to. Yan. Dito tayo sa Red Lane, Tamsui. Xinyi Line, Ban Lane Blue. Ayan. Sige, ayan. Parang nasa Pilipinas lang, takbuhan sa mga habol sa oras. Tayo eh, ano lang. Maaga pa yan. Sakto yan. Alas nuwebe pa naman yung pasok natin, no? Diba? Oops.
Ayan na. Wala na. Sarado na. Hindi na natin maabutan. Hindi na nga. Ayan na. Nagsarado na. Bye-bye. Wala na. Kung di tayo nag-C R, naabutan natin yan. Uy. So, uh, another five minutes. Wait tayo. Saglit lang naman yan guys. Tapos pag uwi, mali mo pag ano natin doon eh, may bus din kaagad. So, ayan, dito. Oh. Taipei Main Station. Oh, di ba? So, to, to kinaganda dito guys, yung sa M R T nila, may harang na ganito yung pintuan nila, oh. Automatic din yan. Pag nagbukas yung train, tsaka magbubukas din yan. Oh, di ba? So, yan ang kinaganda nito. Mind the platform guys. Sabi niya, oh. Sana meron niyang ganito dito sa ano, sa atin din. Sa Pinas, yung ganitong harang-harang. Hmm. So yun guys, stay tuned lang po tayo. Di ba? Still waiting guys. Dami ng tao guys, oh. Di ba? Wala, sayang yun. Andun na sana tayo ngayon sa Jiantan. Ayun, oh. Sakto nga five minutes, wala pa. Pero okay lang yan. Saglit lang naman yan. Basta importante makarating tayo doon ng bago mag alas nuwebe. Uh, ten to eight pa lang naman. May pasok kasi tayo kaya inahabol natin yung alas nuwebe. Siyempre magtataka pa tayo guys. Wow, warning na, padating na. Yan na guys.
Tayo. Yan, naka ano tayo. So ayan guys, kita-kita lang tayo maya-maya. So baba na tayo guys. Baba na tayo. Let's go. Baka sakali. Merong bus dyan. Habol tayo. Ang ganda ng panahon, may araw. Yan. Woo! Diba? Oh, may ano pa tayo, eighty-six. Ayun yung ano niya. Ayun, meron. Baka sakali. Ayun, naabutan natin. Nagkakarga pa. Kahabol tayo. Ayun guys, nakasakay na tayo. Ayan, uwi na tayo guys. Ayan.
站，小北街、小北街、西北街。
So liliko tayo dito guys. Pakanan tayo dyan.
下一站，中
Thank
下一站，台北出口。
请勿扶手带车辆及所在移动。
下一站，圆山、南山、南山路、
下一站，
基隆
南
直来
请勿手带车辆及所在移动。
一号五一中下一站，
So malapit na tayong bumaba. Ayan. Pagkatapos ng ano na ito, yung traffic light dito, yan, nakaguna. Baba na tayo dyan sa baba ng bus guys. Yun lang. At ang daming tao doon sa malapit sa bahay. Pang mara, may nasiraan yata to na. Ayan. Nasiraan nga. So baba na tayo guys. May nasiraan nga doon. Ayan. So na tayo guys. Dito na sa bahay. Uh, time check is eight twenty-five. Nandun tayo kanina is eight four, ano, eight four, seven forty. Nandun tayo sa Taipei. <laughs> Nasiraan ngayon, baka nag-overheat. Ayan. Yun guys, dito na lang natin tatapusin tong vlog na to. Maraming salamat. Ay, ng bus. Happy Sunday everyone. Shout out sa aking asawa, si Eric Taiwan Warrior. Thank you so much. Stay humble. See you when I see you. Peace out.